Kamusta mga kaibigan? Sawang-sawa na ba kayo sa pare-parehong beach routine? Gusto niyo ba ng kakaibang adventure? Isang lugar na tahimik at malinis? Tara na at sumama sa amin sa isang paglalakbay upang tuklasin ang Mosboron Beach, isang natatagong hiyas dito sa Albay. Sakay na sa ating motor dahil biyahe na tayo. Damhin ang hangin sa ating buhok habang tinatahak ang magandang tanawin ng kabukiran. Baka makakita din tayo ng mga kalabaw na nagpapahinga sa mga palayan. Huwag kalimutang langhapin ang sariwang hangin ng Albay. Ito na ang exciting part. Kita niyo ba ang magarbong tulay na iyon? Iyon ang iconic Sula Bridge, ang ating daan patungo sa Cagraray Island at Mosboron Beach. Handa niyo na ang inyong mga kamera dahil ang tanawin nito ay sobra-sobrang ganda. Alright, tawirin na natin ito. Bantayan ang magkabilang panig. Sabi-sabi mag madalas maglaro dito ang mga dolphin. Huwag kalimutan kumaway sa mga bangkang dumadaan sa ilalim nito. Ipakita ang pagmamahal sa Albay. So, nandito na nga tayo sa Mosboron Beach, mga kaibigan. Ang ganda, di ba? Ang tagong baybayin na ito ay parang ibang mundo. Kalimutan ang masisikip na beach. Dito, solo mo ang paraiso. Baw natin ang ating mga paa sa sobrang lambot na buhangin. Narinig niyo ba ang kahit na ano bukod sa alon na umaampas sa baybayin? At ang banayad na hangin na umaampas sa mga puno ng niyog? Ang lugar na ito ay puro kapayapaan. Walang malalakas na tugtugan, walang dagsa ng tao, puro relaxation lamang. Sige, tama na ang daldal. Oras na para mag-enjoy. Tingnan natin kung anong pwedeng gawin dito sa beach. Gusto niyo bang gumawa ng pinaka-epikong sandcastle? O baka naman gusto lang mag-chill sa ilalim ng puno ng niyog na may magandang libro. Ang beach na ito ay playground niyo. Mag-enjoy at ipaalam sa akin sa comments kung ano ang gagawin niyo dito just in case makapunta kayo sa beach na ito.
So ano guys, ano sa tingin niyo? Ang ganda ng Mosboron Beach, di ba? Kung ano naghahanap kayo ng tagong paraiso na may kasamang relaxation at rejuvenation, ito ang lugar para sa inyo. Huwag kalimutan magdala ng swimsuit, sunscreen, at sense of adventure. I-like ang video na ito kung gusto niyo makaranas ng sobrang kakaibang adventure. Hanggang sa susunod, manatiling awesome!